Ay! Uy! Uy!
Oh shit! Oh shit!
Ay ko! Gabo, gabo!
Bagal nito, basta ko, bilisan mo dyan.
Kasi
Ano na oras eh, magkain pa tayo.
Oh, kunin mo yan.
Oras.
Yan yun para matuyo.
Tama eh.
Mainit eh, mamaya, maulan na naman mamaya.
Huh? Agad.
Pangil na, pangil. Salo. Uy.
Ano yung mga Sarge? Ang bagal naman ito.
Sarge, anong oras ang uwi mo?
Mamaya, mga alauna.
Ano? Bukas na. Takbo.
Diretso tuloy na ba talaga yan?
Huh? Ano, alak ha?
Bawal yun.
Di, bawang ka lang straw. Bawang ka lang straw sa ano.
Dito lang yung alak ngayon.
Ha?
Dito lang.
Ang layo naman. Abot.
Ha?
Ba't kasi nilapadan mo ng porma, pakbo?
Kaya nga eh.
Tama lang yan. Abot mo yan.
O, kalbo. Takbo.
Bakbak.
Ikaw pang siya, ikaw pang ili.
1, 2, 3.
Ano?
Ha? Isang lang yan.
Oh.
Huh? Pakbo. Pa ano nga?
Wala, stick yan. Baba-baba lang yan eh.
Paalala yan. Hindi ko nga abot eh, oh. Hawakan mo lang ako sa damit. Para maabot ko yung kabila.
Oh.
Oh, yan. Diba?
Huwag ka matakot. Nandiyan ako.
Gago!
Oo.
Parating.
Ba't kasi naman nalapad itong ginawa mo?
Wala, tama lang yan.
No, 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 no.
Ha? Hindi ko nga abot.
Malapit kaya gusto eh.
Oh. Ay!
Uy, uy.
Ay ko!
Ba't binitawan mo ko?
Ano ba kasi Timot?
Ay, tayo mo dito. Alas, nako.
Ano ba naman?
Nadapa kasi si Timot eh.
Sabi ko sa iyo, hawakan mo ko ay.
Yung nadapa to eh.
Ha?
Sorry, sorry.
Ano ba yan kayong...
Ano nangyari sa akin?
Tuloy.
Ano ba kayong tatlo dyan, oh?
Imbis...
Nadapa kasi si Timo.
Wala na yan naman.
Nakalapit ako dito eh.
Nadapa siya kasi.
Paano ba tayo matatapos niya? Hindi nyo inaayos yung trabaho. Oh, panibago na naman tayo niya, no?
Wala. Si Timo kasi to. Nadapa din kasi.
Eh, hindi ko naman sinasadya.
Kumain pati ako ng simento.
Tuloy.
Sorry, sorry.
Lastik na yan. Eh, paano matatapos yan? Panibagong ano naman tayo niyan, buhos. Ano?
Ito kasi si Toprastak ang bilis eh.
Ba't ako bumibitaw? Lalayo ko sa'yo eh. Eh, nakaharang kasi dyan, kaya dito ako iikot. Pinatalapit naman ako dito.
Wala sure. Hindi naman kasi... Sabi ko sa iyo, hawakan mo ko eh.
Ito nadapa. Ito kasi, nadapa-dapa din kasi.
Eh, nagalapit niya ako dito, oh. Pangat to, oh.
Kaya naman sa'yo.
Ang mali sa'yo, bakit binitawan mo? Eh, alam mo hawak-hawak mo siya eh.
Oo. Ito mo naman ang ginawa mo sa akin.
Ako, okay lang ako madapa.
Tawa kasi.
Wala.
Ayos. Tignan mo yung tsura niya, oh.
Wala, di maliligo ako nitong ganito. Kapapaligo ko lang.
Baka naman.
Wala.
Sorry, Kor, sorry.
Wala.
Sa ayos lagapak mo.